Let us see kung ilan ang itlog mo. Eh. Wow. Dami. two, four, two, four, six, eight, ten, eleven. eleven eggs. Ang nililimlim niya. Pa tayo dito. <laughs> Kalabas yung isang sisiw. Tingnan natin kung ilan na yung napisa na sisiw. Let's see. Wait lang ha. Okay. Meron ng anim and merong apat na itlog na. Ay, oh, what happened? Itong dalawa. Ito ba? May ano na. Ano kayang gawin? I-open ko na lang siguro ito. Meron ng anim and apat na tira. Okay. I-open ko na lang ito. Wait. Okay, ayan. Bina-, binalatan ko na lang. <laughs> So, hopefully makalabas na siya. Kasi ibabalik natin sa nanay para mainitan. Okay.